Ano yan, sir?
Ano nga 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 nga?
Ito is buwa.
Ha?
Buwa.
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 Betel nut.
Hmm.
No, ito, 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 dudura na ni Pacboy.
Ay, ito, ito. Wow, wow, kumakatas na yan. Ayan o, namumula na eh.
Boy, dura mo rito, boy.
Galing! Galing! Ay, pati ko, pati ko muna.
Ito, ayan, kumulay na, dura mo rito, boy.
Ngiti muna, ngiti, ngiti.
Ito yung gawid. A- ano yung gawid?
Oo, sir. Ah, dahon po siya na tumutubo dito.
Bakit dinura mo lahat?
Yan, lulunukin yan.
Ito.
Tabako.
Ah, may tabako.
Kinatas. Sa, yung, dinura mo yung buong sangyup eh.
Tapos ito po is apog.
Sayang kumatas yung hot sauce oh.
Ito, apog.
Apo. Yung ganun.
Oh, ayan na.
Ang painit.
Mac, susubukan din ni Jawo.
Oo nga eh.
Iyan ang pinakasigarilyo nila rito talaga.
Ah, ito.
Iyan ang sigarilyo.
Sa, kala ko bubble gum.
Hindi, sigarilyo. Iyan, sanggip yan.
Bubble gum daw sabi ni sir eh.
Bubblegum
Bubble gum.
Ayan, sanggipin mo, sanggipin mo.
na rin. Pag
Ano na?
Tapos,
Ano na?
ngunguyain.
ngunguyain ito.
Ay, ikaw na. Sa gilid lang, para matibay.
Isang gilid lang.
Diba? Yan yung sanggip nila. Kailangan kumatas oh, ah. Anghang, no?
Ang pa...
Ah, kasi dahil malamig nga rito, no?
Basta parang ano, okay na okay sa'yo.
Sanay na sir eh.
Sanay na siya, sanay na yan.
Mm.
Dura mo sir yung katas.
Ano yung malapit na lasa? Paano mo ma-explain?
Mint.
Maanghang, no? Mint.
Mint na manghang. Natry mo ba, Chip, talaga?
Oh, kanina.
Totoo?
Kasi marami yun sa'yo eh. Nalunok mo yata eh.
Ha?
Ay, hindi ba siya nilulunok?
Nalunok mo? Hindi. Pagka nilunok ka yan, ganyan, maanghangan yun dito mo.
Anong benefits ng nganga?
Sa amin sir, pampatibay na rin ng ngipin.
Papatibay ng ngipin. Tara sir, angkas ka. Sir, ka dito, sir. Dito ka, sir, dito. Dito ka. Yan. Anong helmet ang gusto mo?
Evo helmet sir.
Evo helmet. Eto, manalangin ka ng taimtim. Pikit ang mata. Pikit mo yung mata mo, manalangin ka na magkakaroon ka ng helmet. Kasi dati ang araw, magkakaroon ka ng bago, bagong release ng Evo helmet na inaasam-asam ng maraming tao. Sige lang, pikit ka lang. Sige lang, manalangin ka ng taimtim at yung helmet ay darating na sa'yo. <laughs> Tagatanggal ka pa, oh. Uy, tagatanggal ka pa. <laughs>
Wow, binigyan mo siya, Jawo. Oh, naniwala na siya.
Naniwala ka na.
Di ba?
Tagalin mo, tagalin mo. Sir, naniwala ka. Magkakaroon ka ng helmet. Ayan yung bagong labas ng helmet namin. G T Pro.
Oo. Na blue, yung blue.
Napakaganda. Bra- brand new at syempre, ikaw pala ang una dito sa Sagada na bibigyan namin dito.
Oo.
Thank you sir, thank you.
Masaya ka ba?
Masayang masaya sir.
Masaya ka ba na pinakain mo ko ng nganga? <laughs> Mac, pinakain lang ako ng nganga nito. Pero hindi niya expect na magkakaroon siya ng bagong helmet.
Oo nga. Oo.
Ayan, tol. Sa'yo sa'yo na yan, ha? Tago mo yan, ha?
Thank you sir.
Tago mo yan, ha? Tsaka ingatan mo, ha?
Ano gagawin mo, Wo?
Sakay ka sa motor ko.
Oh?
Tapos, pakiramdaman mo ang big bike.
Oo, oh, malay mo magka-big bike ka. Ganyan lang kami.
Malay mo, balang araw ako, nangarap din ako. Ang motor ko, Mio, mas maganda pa nga yung sa'yo eh.
<laughs>
Pero, awa ng Diyos sa sipag, tiyaga, tsaka pananalig sa Diyos. Nagkaroon ako ng bini- biniyaya tayo ng ganyan. Dati, bomba lang. Masaya na ako eh, nagkapabomba. Gusto mo matry yung bomba?
Oo, sir. Pwede, pwede.
Gusto mo? O, sige ha.
Okay lang, sir. Baka maingayan sila. <laughs>
Hindi, okay lang yan. Ganto, ito yung pipindutin mo. Pindutin mo. Ano nararamdaman mo ngayon?
Oo.
Ha?
Bilis yung pintig ng puso kasi siyempre, first time sa big bike, sir, na one thousand c c.
Pintig sa puso mo?
Tapos sa motor mo pa.
Siyempre. Gusto ko ma-experience mo. O, sige sir, game! Bomba! Ano? Ayos? Sige, sa pang bomba! Ah! <laughs> Ano?
Ang lakas, sir.
<laughs> Ay, paramdam.
Pumupunta sa dibdib ko eh. <laughs>
<laughs> Ikaw, pangarap mo rin ba magka-big bike?
Pangarap, sir, mas lalo to. B M W
Ha? Pangarap mo rin? Malay mo. Pagdasal mo, malay mo, eh, walang imposible. Kung ako, ako ka, tao lang din ako eh, di ba? Kung ang tao kaya magkaroon ng kahit ano, dapat tao ka rin, kaya mo rin magkaroon ng kahit ano. Kaya lagi mo iisipin, walang imposible.
Walang imposible talaga, sir.
Congrats, tol! Congrats, ah!
Thank you, thank you, sir. Sa helmet.
Okay, boss. Maraming salamat. Ayan, guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless from Jawo Motovlog. Peace out. Dito tayo sa Sagada. Napakaganda.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong.